Baril saksa. Halika! Sa baril.
Nay.
Mga arga. Hindi ka! Bayalis ako hindi sa magkaon kay dalan dahil Ang doble ako tumerin tatlo ya.
Huwag mo murahin. Bakit ka, ano, nag
Ay, bakit yan? Nalapit dyan! Bala mo lang kwarta, mapalapit ka da. So, kaya na. Ay, ba kwarta ka? Balay ta. Halika!
Nay, ba't ano?
Halika! Alputan! Labon ta! Baril saksa! Halika! Maayo ka ganyan, di mo gabalik, di mo gastaan, 32 mo. O, mga pinigir ako na pinahundir, kuya, hindi ko kagalaw.
Ano, parang nag-ano si nanay.
Sige, hawak na ang 29.
Nay, ba't nagganyan ka na naman?
Hindi ko tuso ang alpot, tipos ko lang.
Kakakain niyo lang po.
Naka-report na ko. Ay, di ah. Ate, Eh, hindi ko.
May naalala na naman kay Nay? Naginip na naman siguro si nanay.
ko Sa sombrero, sinalsalo, sinupsop. Nakabot ko. Ay, sa sa Kisa kaya niya ko.
Nagiging na naman po siya. Nasumpong na naman.
Wala man sa ibayad sa akon.
Sobra siguro ang trauma naranasan niya talaga kay Odi or Gina.
Pila ko. Ano? Ang tatlo.
Ah, hindi ko pero ayun po yung nababanggit niya talaga na
Ampo kami. Ang ba ako lang, hindi papalapit ah.
salita ni
Ay, wala na kinaon.
Hindi ko lang po na-videohan, nag-isap po ako ng ano, ng baso.
Makawat na. Amak mo doble ko ako ni Picoy, nagalit sila ya.
Nagulat ako. Ewan ko lang po, siguro ni ano, hinagis lang na nagkataon nandito lang po ako.
Ibo pala nagalit sa ako ng bantamtam. Nagalit sa kanya si Yodan, po ko ako ng boots to ya.
Nagulat nga po ako.
May upod man gali si Lilo. May upod eh. Si Romel na
Nay, sino ba si Romel? Si Odi, Nay, sino Nay?
Si Ara pa si Ryan Mark.
Si Odi.
Eh, si Joe Plamer pa.
Si ano po, si Gina? Sino po ba yung si Gina?
Ay, mo sila pa si Yodo, si Benji ah. 30 sila.
30 sila, Nay? Bakit saan po sila nagpunta, Nay?
Di, pila mo to na. Di, ay, oh, si Jimmy Dario, tutok ko
Nakailang gatas na kayo, nakatatlo na po kayo, tapos nagsangag pa tayo, may hotdog pang ulam, tinapay pa po.
40 sila. Ruben Badong nila. Si Ruben Badong nila. Oo, lima.
Oh.
O, di, pila mo.
May naalala kayo, Nay? Sa ano nyo, nakaraan nyo?
Ara lang das, piya kwarto, araw. Hindi matutok doon, manok doon.
Opo.
Luka-luka, way ka to lawas. Way ka tubisan si Dula.
Bakit ano po kayo?
Wala na kamo doon, nag-alis na na sila doon. Ang bumuli, umuwi na lang sa Bright Nursery dito.
Grabe, sobra siguro trauma talaga nangyari kay nanay.
Andun sa Piakbilay, nagpakasal sila kung nag-living partner na sila. Mami, alpot mo na. Na sinong alpot ya? Sino ko no pinakasalan niya? Malbuho ko no. Di mo lang tsura ako no. Di wala man to kupuli si Gingging. Wala man kinatag.
Sana nga po, no?
Wala ko kilala. Wala man ko may baho. Wala was.
Kahit makausap man lang natin yung pamilya ni nanay na sinasabi ni Nanay Rosalinda.
Junjit Si Bing man to. Kaya sawa ya.
Kung baka sakaling maalala niya yung kanyang kapatid.
Ito si Gingging ang ano, sa una. Video ko lo. Ay, di man na si Pata. Pat-pat man lang.
Ako nagambal.
O, Nay, ligo na lang po kayo para mapreskuhan kayo.
Ako. Hindi ko. Hindi ko.
Ligo na lang po kayo, dali, para mapreskuhan kayo.
Ay, hindi ko.
Baka nainitan kayo.
Tikma ito ko shampoo.
Meron po shampoo na tsaka sabon ah.
Ay, gabon. Eh, ate. Hindi maligo.
Ando nga po sa CR yung shampoo nyo.
Ay, taway gani, iway natag. Ay, shampoo gani, sabon.
Ando nga po sa CR, Nay. Pati yung sabon nyo, iniwan nyo po doon ah.
Eh, di, gani. Alino da?
Oh, dali, halika, ligo na tayo.
Eh, di ko. Ala ka, ang 20 ni Gingging, pinulot niya.
Asan yung 20 pala ni Gingging? Asaan?
Ari, oh.
Kung may pera ka pala, Nay, eh. Iniwan niya ni sir.
Benta sa, ano, gatas ni.
Meron, kagagatas nyo lang po ah.
Tinapay, 20.
Ay, ito na yun, yung biskwit nyo oh. Oh.
Oh, nakauna na ni Gingging.
Hmm.
Abay, nakauno na gibuwa niya pa si Gingging.
Oh, ayaw nyo po. Oh.
Hindi na. Hindi na, nakahulog na na. Ba, mari ng 20 nga, ano, benta.
Asan yung pera niyo po? Tingnan ko yung pera niyo.
Hindi na. Benta ni sa ano, sa gatas, sa gatas ng tinapay.
<laughs> Hmm.
Yung balik kuya, 15 itong gatas.
Hindi, ano na po kayo, ligo na lang.
5 ang tinapay.
Hindi po, upo na lang po kayo po.
Hindi na. Sige nga, nagtuka-tuka ay mo gatas sa sangay ko, tutok, amigo ko. Ano, nga inakit siya ko na, pinaayod ko sa loob. Nagbayad kami ng gatas, tinapay ang upod ko. Ay, hindi man siya nagbayad ng gatas, tinapay pala. Kaya utang mo, ginalit mo ko sa